Inihayag naman ni Armed Forces of the Philippines Chief General Romeo Brawner Jr. iyong posibilidad ng pagsasagawa ng multilateral patrols sa West Philippine Sea kasama ang mga kaalyadong bansa ng Pilipinas sa susunod na taon. Ayon sa General, may ilang mga bansa ang nagpahayag ng kanilang pagnanais na magsagawa ng joint maritime at air patrols, hindi lamang bilateral kundi multilateral. Subalit sa ngayon ay wala pang eksaktong plano bagamat patuloy ang pakikipag-usap sa mga kaalyado at mga partners ng bansa. Anya, ang pinaplanong multilateral patrols ay liban pa sa bilateral joint exercises at operation na sinasagawa o ginagawa ng Armed Forces of the Philippines kasama ang iba pang mga kaalyadong mga bansa. Binigyang diin naman ng hepe ng Armed Forces of the Philippines na hindi madali ang pagpapatrolya ng sabay-sabay, kaya't kailangang tiyakin na maayos ang lahat dahil ang kaligtasan ang kanilang pangunahing inaalala. Sa kasalukuyan, wala pang eksaktong bilang kung ilang beses magaganap ang multilateral patrol, ngunit iginiit nitong si General Brawner na mas maraming beses itong gagawin sa hinaharap. Ang mga posibleng kalahok ay ang Estados Unidos at Australia dahil ang Pilipinas ay nagsagawa na ng mga katulad ng mga aktibidad sa dalawang bansa nitong nakaraang mga linggo. Kaugnay pa rin po sa mga usapin dyan sa West Philippine Sea, pinayagan na ng pamahalaan ang sibilyang grupo na ipagpatuloy yaong nakaplanong Christmas convoy sa West Philippine Sea. Ayon sa Atin Ito Coalition, magsasagawa sila o nagsagawa sila ng dialogo kasama ang mga opisyal ng National Task Force on the West Philippine Sea nito hong araw ng Biyernes, kung saan ipresenta nila yung kanilang plano para sa Christmas Convoy Supply Mission. Pinasalamatan din ng grupo ang National Security Council at iba pang mga opisyal ng pamahalaan sa pakikipagdialogo sa kanilang grupo. Una rito, nag-organisa ang naturang grupo na kinabibilangan ng Akbayan Party ng 40 o 40 vessel convoy na maglalayag sana mula sa El Nido sa probinsya ng Palawan patungo ho sa Ayungin Shoal para mamahagi ng food at navigational tools sa tropa ho ng Pilipinas. Maalala na una nang pinayuhan ng National Security Council ang naturang grupo na bisitahin na lamang ang ibang parte ng West Philippine Sea, gaya ho ng Kalayaan Group of Islands, sa halip na magdala ng mga supplies sa mga tropa ng pamahalaan na nakaestasyon sa barko ng Republika ng Pilipinas o BRP Sierra Madre na andun po sa Ayungin Shoal. Sinabi naman ng National Security Council na suportado nito ang civilian convoy in principle, subalit hindi ang planong pagtungo doon mismo sa Ayungin. Ito ay dahil na rin sa paulit-ulit na panghaharas na ginagawa ho ng mga barko ng China sa resupply mission ng mga barko ng Pilipinas sa isinadsad na BRP Sierra Madre doon po sa Ayungin, kabilang na ho dyan ang pambobomba ng tubig at mapanganib na maniobra na humantong sa banggaan.